Oh, yan na guys. Napagana natin yung ohmmeter ni Honda T M X one five five. Ayan. At napalitan na natin. Gumagana na yung kanyang uh, ohmmeter, yung kanyang kilometrahe. Yun. Ah, salamat sa Panginoon at uh, kailangan talaga may running condition si uh, Honda T M X one five five. Kasi ito na yung uh, pang-araw-araw na ginagamit natin sa pagtatrabaho, uh, paghahatid sa aking anak sa kanyang opisina. Kaya ayan, kailangan i-running condition natin si Honda T M X. Oh, shout out kay George, tsaka kay Brian na gumawa dito sa aking motor. Tsaka kay Sir. Sino pangalan ni Sir? Sir Alan. Oh, sala shout out. <laughs> Ayan na. Ayan, panoorin nyo ha, yung mga video ko mamaya.
Ano ba? Ano ba? Ano ba din?
Joseph Javier Bayle. Bayle ha, B A Y L E.
Ano ba? Papalo namin kayo, papalo.
Oh, ayan. Buksan mo yung ano mo. Oh.
Wala kasi akong load kasi tayo.
Ayun lang. Wala lang overload.
Anong, anong profile pic nyo?
Ah, yung ano, yung may tuga yung anak ko.
Ha?
May tuga. Ah, mag, lalaki, magkatabi kami.
Babae, lalaki?
Joseph Javier Bayle. Yan. Ah, follow nyo ako ha.
Oo, isa na kaming ano sa'yo.
TikTok. Baka ano, dadaan ako dito. Oh.
Isa na kaming susuporta sa'yo.
Oh, yun. Yun, susuporta.
Bawat nakita ko yung mga post mo, matik yun.
Ayan, makit si George. Ayan, yung gumawa.
Mag-heart kayo, mag-like kayo, mag-share kayo.
Ayun, yun. Ayun. Yan, meron na akong followers dito, si George, saka si Brian, saka si Sir Alan. Yan. Ginawa yung aking T M X one five five. Kaya salamat, Lord. At uh, nakita ko itong uh, mekaniko dito na siyang gumagawa. Yan. Yan. Okay. Salamat, George. Okay. Sir Alan, ha? Thank you, ha? Alam mo, dandaan ako dito, George. Ha? Shout out kay George. Si Sir Alan, naka kay Brian. Yan. Ganda na, oh. Oh, tingnan natin si Honda one five five. Ayan na.
Pangalan tayo?
Joseph Javier Bayle.
Joseph Haber Bale.
Bayle.
Baile.
Ah, nakatuga yung anak ko, ha? Nakatuga siya. Yung katabi ko siya. Yan. Kinuha nila yung aking Facebook para maano nila yung aking uh, mga video. Yan. Uh, running condition natin si uh, T M X one five five na ginawa ni George, saka ni Brian, saka ni Sir Alan. Kaya salamat sa inyong panonood sa aking video ngayong araw. <laughs> Yan, bye bye bye. Yan. Salamat, George. Sir Alan, Brian, thank you ha. Okay.